Ito.
Ayan na.
Yeah, kasama na. So, yes po.
Prinsesa ng kusina, ma'am?
Na-search nyo na, ate?
Isa.
Hello po, mga kaibigan, mga OFW na mga followers ko. Nandito po ako sa anong lugar to, ate?
Joneth's Garden, Calauan. Joneth's Garden.
Ah, Joneth Garden, Calauan. Kasi naghahanap po kami ng, eto, yung dapong orchids lalagay sa ibubukas na milk tea ni Lester sa anak ko.
Dito na lang tayo.
Yan. Ito po siya. O, nakakuha na po kami. Dito punta kayo. Murang-mura lang po. 50 lang. Ay, hindi. Joke lang po. <laughs> 50 isang <laughs> isa plus. Hindi po. Binigay niya ng 300. Napakamura na po siya. So, ikot po tayo. Makita natin ito. Ang ganda niya. Oh. Paparami kami niyan. Ito ano to, ate?
Tiger po, tiger.
Tiger. Magkano naman to, ate?
Dapo rin po siya. Yan po ay 250 lang.
Wala nang bawas yun?
May bawas na po yan. Bigay ko sa inyo 200.
Oh, sige, ito 200 daw po, pero saka na kasi wala na kaming budget. <laughs> Walang panggasolina.
Yan po, cross firm.
So, ito maganda, binigyan mo ko idea, yung ano talaga, electric pan.
Si cross firm. Ganda po yan sa milk tea.
Oh, magkano ito?
Nakaikot po yan, parang hangin pa.
Marami ito sa kanila eh. Ano ba tawag dito?
Iba po yan.
Yung parang pako.
Pako, iba po yan. Iba po.
<laughs> Hawig siya eh.
Yan po ay si cross firm.
Hindi naman nakatapat sa akin. <laughs>
Yun ang dito.
Ayun. Ito siya. Parang pako, pero ang ganda ha. Ano to? Electric pan ba to? Oh, ayun, may idea.
Opo.
Ganun pala siya. Ang ganda oh.
Hanging plant po yan.
Baliktad kasi.
Pwede po yan sa mga hotel, sa bar, sa swimming pool.
Hanging plant.
Pwede po yan.
Oo. Sa coffee shop, pwede yan.
Coffee shop, number 1 pong maganda yan.
Ay, oo nga. Magkano yan?
300 po.
Mahal naman.
50 lang tubo ko dyan, ma'am. Hindi kayo mahirapan dyan. Tingnan mo, napakakapal. Halos yung isang electric pan, ma'am, puno na siya. Diba?
Ano na, okay na.
Pero ang ganda nito, oh.
Ganda yan, ma'am.
Kala ko 100.
Ah! <laughs> Hindi po kaya, ma'am.
<laughs> Wow.
250 na po kuha namin yan. Ayan, ma'am, pang-indoor din sa gilid ng coffee shop.
Ah.
Yan si Sensation.
Oo.
Nabulaklak po ng puti yan. Ayan po sa harapan nyo.
Oo.
Ito.
Ito. Ah, ito?
Opo, Sensation po yan.
Naku, pamamahayan ng daga. Ah, ito ate. Hindi ba pwedeng tawad to?
Ay, <laughs> hindi ko na. Hindi ko pinakita.
Ito.
Ayan po, Manaog Kairog.
Ito, tawag dito?
Opo, Manaog Kairog.
Manawag. Ah, meron palang meaning to. Hindi ba pwede itong dagdag na lang?
Manaog Kairog.
Ay, <laughs> hindi ko kaya.
<laughs> Magkano na may isang maliit na ganito?
Opo, bigyan ko na sa inyo ng 35. 50 yan, 35 na lang.
Ayan, babalikan na lang namin to.
Sige po.
Anong pangalan nito?
Ano daw pangalan?
Ito.
Limot ko na yan. Ano ba yan?
Para siyang ilaw.
Nakalimutan.
Maganda sa gabi yan, ano?
Opo. Rare naman po yan.
Ah, ganon. Ah, sige, pagka ano, nagbukas.
Ayan po, nasa likod nyo. Ayan po si Rapis.
Ito.
Opo, Rapis. Maganda rin po yan sa mga coffee shop, pang indoor, outdoor, pwede rin po siya.
Oo. Yung anak ko magbubukas eh.
Baka meron din po sa inyo doon magpapalandscape, magpapano ng halaman.
Ito, ang cute niya. Ang cute niya. O, yung dapo na yan.
O, yung dapo.
O, ayan ba? From, ano tawag dito?
O, yan. Bigyan mo na yung dapo.
Dagdag doon sa binili namin. Thank you sa Joneth Garden po.
Opo, opo. Joneth's Garden po. Opo.
So, sa mga followers ko po na taga Laguna, kahit di Laguna, i-search nyo lang po yung Joneth Garden.
Pwede po. Joneth's Garden sa Barangay Masiit, Calauan, Laguna.
O, alika ate, ikaw magsabi. <laughs> Alika. O, ang dami niya pong ano, pagpipilian. Dalawa po yung meron sila dito.
Hello po. Good morning po. Welcome to Joneth's Garden. Si ma'am po bumili sa akin ng sanggumay.
Yun.
Sobrang baba po ng bigay ko sa kanya kasi gusto ko po na makilala niya rin yung, makilala niyo rin yung garden namin.
O, i-refer kita.
Ito po yung free ko sa kanya, yung Malaog Kairog.
Ang galing. Mm. Okay. Mm. Taas mo.
Kahit maputi na babalik natin.
Kakain daw. Kakain daw kami. Ayoko kung ganyan din. Ang dami pa ng food festival dito. Pwedeng 80 lang.
Wala ng mangga. Masarap sana mangga.